Hello mga kajuit, nais ko lang ipakita yung lugar na ito bago sumapit yung bagyong Carina. So, ito yung park dito sa St. Augustine Church. At kung mapapansin nyo mga kajuit ay nakatayo pa yung puno ng Century Acacia. Yan mga kajuit, yung puno na yan. At nung bumagyo nga ng Carina, ayan, tinumba siya ng bagyong Carina. Sa tagal-tagal ng panahon, si Carina lang yung nakapagpatumba sa puno ng akasya na ito.
Hitik sa yaman at kultura, sinong di mahahalina sa yumimot ganda? Sa may gitnang Luzon may lalawigang pugad ng ligaya. Tiyak maaakit ka. O Zambaleño, pinagpala ka.